So good morning mga kachong. Ah, uh, ngayon po ay araw ng Miyerkules. Panibagong vlog na naman to, panibagong video. Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan lahat, lalo na sa mga kapatid nating Muslim. So today po, tinext po ako ng W C H A para sa kanilang new arrival. So, bali episode two to, episode two to, ah, uh, pakikita ko sa inyo kung saan tong Santa Ana na to, yung kanilang branch. So, uh, guys, after no pakita ko to, itong location nila, papasok tayo sa loob at alamin natin lahat kung ano yung mga bago nilang garments daw, yata, bedsheet, pillowcase, at abubot. O, sige guys, panoorin nyo lang video ko. Ito po ang Calderon Street, itong kanto. Ah, ito po yung simbahan ng Santa Ana. Ito po sila, W C H A Santa Ana. Madali lang itong hanapin. So guys, samahan nyo ako sa loob at ating alamin yung mga items silang bago. O mga kachong, ito yung mga short oh. Ang dami oh. Ayan oh. Sa tiyagain nyo lang hanapin.
White.
Ito po oh. Dami oh.
Oo nga, ito yung
Yan po, sa likod ko yung mga short. Titingnan natin ha. Titingin tayo ng legit at mura pa.
Kaso tol, bitin talaga sa akin yun.
Ito guys, ang ganda oh.
Lalaki ko yun, hanggang dito.
Mahilig sa mga military.
Pero pwede na, no? Hanggang dito lang.
Short. Oh, two hundred twenty lang oh. Saan ka pa? Di ba mura?
Pero hindi, magkatako na lang ako.
Baka mabenta ako. Mga sa magkano ako tanong ito, five
Actually guys, magaganda mga short nila. Ay! Itong branch na to, mas malaki to kaysa sa P R C, yung episode one ko. Iikutin, iikutin natin to, pakikita ko sa inyo mga kachong. Okay mga kachong, pasok tayo sa loob.
Ah, si Charles. Charles! Hindi, si Charles ito yung ano. Oo.
Ito yung mga pants nila mga kachong. Dami.
Ay,
So tiyaga-tiyaga lang sa pagpili oh.
Kay Charles na? Kay by Charles.
Dami nito oh.
Walang medyo dark na ano na bedsheet eh.
Makakachamba ka rin naman dito pag nakakuha ka ng legit. Oh, katulad nito, ang ganda oh.
Sa rival oh.
R one. Magkano? Cream soda. Tak niya. Ganun din, two hundred plus din.
Ano ako pumunta ko
Kita niyo yung mga sapatos, chong. Ang dami oh.
Kanina ba ano?
Mga pambata.
Holland, no?
Ang gaganda oh.
Palugar ko yun doon. Makati lang yun. Yung bumubuli nga sa lugar nila, sinabihan ko na. Sila,
Tara, ikutan natin yung bedsheet nila.
ko sa rival.
Tsaka yung abubot nila.
Nandun sa lugar namin. Biglang tinawag ako nung nagbubuli sa amin.
Nandito yung mga bedsheet oh, mga kachong. Yan, kukunti pa lang customer kasi maaga pa eh.
Eh, alam
Siguro, ano, anong oras ba? eleven fifteen. Good morning ate.
Good morning po.
Si ate.
Hello po.
Eh, sales staff yan dito sa W Chat. Ito yung mga sapatos, ang dami, mga pambata. Ang gaganda naman eh. Diba? Sa mga sakto lang ang budget, pwede pwede kayo sa W Chat.
gagawin ko.
Wow, lamig. Sarap. Aircon, no? Whew.
Kasi di ba nag-delivery Ay, ito. Bumapasok ko lang
Ayan, oh. Ito yung mga bedsheet nila, oh.
Hindi, parang
Ito yung mga
dito wala
mga shoes pambabae, mga heels, oh. Ayan, gaganda, oh.
wala akong
Pang ano to? Pang, pang G R O. <laughs> Yan oh. Diba? May boots pa oh. Oh. Pa oh. Sa tiyaga, tiyagaan mo lang maghanap, makakachamba ka. Makakakuha ka ng legit at mura pa. Puntahan natin si ate sa counter, tanong natin kung may mga wallet.
Tingnan mo yung ano,
Ay ate, ate meron ba kayong wallet?
Wala pong wallet ngayon, sir eh.
Oh. Ah, wala. Oh, guys, wala raw wallet eh. Sa P R C lang talaga meron eh. <laughs>
Bukas, sir.
Oh, yun daw, bukas, narinig nyo. Okay.
Punta po kayo bukas.
So, thank you ha. Thank you ate. Dito mga mga pambabae lahat, ang dami oh. Diba? Mura pa. Tignan nyo, oh. fifty pesos. fifty. one hundred. Sa pili-pili lang, makakachamba kayo. Ito, one hundred oh. Oh, ayan oh. Ito, new arrival. Short. Tignan natin. Tara. Tumutulo pawis ko eh. <laughs> Whew. Nakita na naman yung pagbumukhang to ha. Ganda rin ang mga short nila oh. Pang uh, teenager. Yan. Dito tayo. Mga tawag dyan, ano yata? Pepe short ba? <laughs> Sorry. Ang seksihan to guys eh. Oh, ito oh. Iksi. Alamin natin presyo kung magkano.
one hundred lang oh. Banda ron tayo. Tara. Oh, one hundred din to guys. Guys, konting information, information lang. Ito daw mga damit nila, galing daw to ng Europe. Kaya ang gaganda oh. Isipin nyo, mura na, maganda pa. Saan ka pa? One-stop shop, di ba? So, dito tayo guys oh. Ayan oh. Ito mga pang-formala naman to. Mga pang, pang babae din. Basta puntahan nyo lang to. Madali lang hanapin to ha. Ang mababait ang mga staff dito. Very ano sila, accommodating. So, puntahan natin yung naman doon, oh, yung mga pantalon. Ito yung dressing room nila. Yun lang ang problema dito, napansin ko. Pag pagdating ng hapon at napakaraming customer nila, ito problema kasi dadalawa lang ang dressing room. Guys, ang branch nila, meron sila sa P R C. Ito Santa Ana, at saka sa kanto ng Makati Hub, at saka sa malapit sa City Hall, yung Peerless Trends. So yun, yun located lahat sa Makati ha. Pero yung isa yata sa Cubao, hindi ko pa napupuntahan yan eh. One of these days, alamin natin yun. Sige, ikot tayo ulit guys. Pa oh. Yung arrival din oh. Pili-pili lang oh. Tignan natin yung mga pang-swimming nila rito.
Pagdating ng hapon, mga guys, ang dami nilang customer dito. Kaya nga, kung pupunta ka, mas maganda yung maaga, ganitong oras, oh. Hindi ka nakikipag-una kasi pagdating ng hapon, grabe. Tsaka mabilis maubos yung item nila rito. O, tignan niyo to guys, oh. Mga pants ito lahat. Ito, new arrival. Pants nila, oh. Mga pangtulog. Okay. Mamaya doon tayo sa kabilang side, meron pa doon. Mga pantalon nila. Puntahan natin yung loob, yung mga pan-swimming nila. Ito, guys, new arrival, oh. Maganda, oh. Mga sombrero naman to. Tsaga-tsaga lang, ha. Makakachamba ka rin dito, jackpot.
Na swimming. Baby. Ganda guys, oh. Tingnan nyo. Tingnan nyo mga kachong, one hundred lang, oh. Ganda. Quality siya. Oh. Ano pa hinihintay nyo? Puntahan nyo na. Oh, sa mga bikers, oh. Adidas, oh. one hundred din lang, oh. Oh, ganda, di ba? Oh. Panalo, guys. Doon tayo. Tingnan natin itong side na to. Ah, ito pala. May mga backpack. Ito. Ah, hindi pa. Baby carrier pala, mga kachong. Gaganda ng mga baby carrier nila, oh. Tingnan natin kung magkano. O, yung mga mami dyan, ha. O, yung mga baby nyo, ha. Ito, ang gaganda ng carrier dito. Puntahan nyo na to. Para hindi kayo napapagod karga ng karga. Walang presyo, eh. Pero, garantisadong mura lang yan, mga kachong. Ito, mga bag, oh. Akala ko Prada. Puwada pala. O, ayan, oh. Ito, oh. Ang bag nito. Ito, ang ganda nito, oh. Ito, guys, ang ganda, oh.
Ito na naman siya, oh, yung yung alala, alala niyo yung video ko na wallet na may silver na logo. Ito na naman, oh. Backpack naman siya, leather din, oh. Panalo guys, oh. Smooth pa yung zipper. Puntahan nyo na, no? Pa panantay nyo. Pa, fifty percent off. Mga napagpilian eh. Ito, dito, oh. Nakakita ako ng mga new arrival na pang swimming pang lalaki. Ito na naman siya, oh. one fifty lang, oh. Pang scuba. Pang escubador. Winner. Oh. Ito, oh. Pang bikers. Sa murang halaga. Legit pa. Oh, two hundred. Ito, mga underwear, oh. Mga pang-baby. Magkano kaya? Magkano kaya sa ganito? Ganda, oh. Ito, pambata na.
Ay, si Kuya. Ano nandito? Sa Kuya na, ah, security yan si Kuya. Oh, magkano ko sa viewers natin? <laughs> Oh, yun lang. So mga kachong, na naikot na natin tong loob. So kung gusto nyo pumunta, puntahan nyo na agad para kasi kung mapapalipas pa kayo ng mga ilang araw, wala na lahat yan. Tsaka magandang oras sa pumunta itong umaga. So okay mga kachong, hanggang dito na lang ang video ko ha. Ah, sana huwag kayong magsawang manood. At maraming maraming salamat sa panonood, sa mga oras niyo na binigay sa panonood ng video ko. So ito, may mga may mga kachong tayo rito. <laughs> Wala nang pasok eh, kaya nakagala na sila, <laughs> di ba? Bakasyon na kayo. <laughs> So okay, hanggang dito na lang tayo ha. Ah, maraming maraming salamat, especially sa ating mga kapatid na Muslim at mga kaibigan ko dyan. Shout out. Oh, may mga pumapasok pang customer. Oh. Okay. So guys, thank you for watching.